Inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers, Sir Mike.
Magandang tanghali po sa inyong lahat, ating mga nakikinig sa ating napakasikat na radio station, ang ating programang Bombo Radyo. At magandang umaga sa inyong lahat.
Ayan. Sir Mike, kumusta ang ginagawang paghahanda ng City Tourism Office ng Alaminos City? Kasi ang inyo pong lungsod kabilang sa mga pinupuntahan, hindi lamang dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, kundi kapag pinag-usapan natin sa buong Rehiyong 1 kapag sumasapit po ito pong Semana Santa, Sir Mike.
Actually po, ilang weeks na po ang preparasyon na ginagawa ng LGU Alaminos City. Kasi po dito, pag ang turismo ang pag-uusapan, ay ito pa ay sama-sama ang mga ibang departamento para maging maganda ang experience ng ating mga bisita. Unang-una sa preparation namin, yung mga kailangan nating logistics in preparation for the event, naayos na rin po lahat. Mga kailangan, mga tents, mga upuan, mga tables, gawa ng, alam niyo naman ang init ng panahon sa ngayon. So, kailangan po yun ng pagsilungan ng ating mga bisita. Ganon din po ang mga first aid team natin. Andyan ang City Health Office, andyan ang CDRRMO, andyan din ang, kasama din natin ang mga maritime, mga Coast Guard, at of course, ang mga PNP. Sila po ay kapartner ng Tourism Office para sa ikakaganda, ikakaayos ng pagdagsa ng maraming turista dito po sa Alaminos City this Holy Week po.
Sir Mike, meron ba kayong target or expected na influx po ng mga magtutungo po dyan sa kabuuan po ng panahon po ng Semana Santa?
Actually po, comparatively, last year kasi, 2024, ang ating Holy Week ay March 28 to 31 po yun, pag naalala ninyo. Ito po yung time na may pasukan pa last year. Ang naging tourist arrival namin ng apat na araw ay umabot sa 23,964 tourist arrival. Sa apat na araw po yun. Pero nung 2023, na kung saan April ang Holy Week, no? Gaya ngayon, April ang Holy Week natin, sa April 17 to 20. Noong 2023, April din po yon, April 6 hanggang April 9. Ito po yung time na marami nang nagbabakasyon dahil summertime na. Ang tourist arrival po namin ay 33,798. Which means na ngayong taon 2025 ay April ulit, no? So, in-expect din namin na maraming turistang dadagsa. Actually, in-expect namin at least 5,000 to 7,000 a day sa April 17, 18, 19, at 20. Ang nakikita lang po namin na problema, itong heat index sa atin sa Pangasinan. No? Marami din po talagang ayaw nang lumabas ng bahay, no? Gawa ng init, lalo pa naman sa beach. Kaya wala rin kaming tigil na nagbibigay ng paalala na talaga ang mga bisita ay magdala ng tumbler, uminom ng maraming tubig. Kasi ang magiging problema natin dyan, yung posibleng heat stroke, no? So, yun ang mga high blood, no? Ito yung mga posibleng mangyari. Kaya nga, sa island po namin, no, dito sa Hundred Islands, nag-assign po tayo ng mga health officers, no? May mga nurses, may kukuha ng mga blood pressure, naka-ready din po naman ang aming CDRRMO. Maglalagay po kami ng mga ambulansya dito sa wharf area para in cases of emergency ay madali lang po ang pagdala sa ospital. At ganun din yung mga ating mga first aid kit ay nakahanda din lahat po yan in cases po na may mga emergency.
Sir Mike, may mga bago ba na maaring asahan itong pong mga kababayan po natin na magtutungo po dyan sa Alaminos City na inyo pong ipinapatupad sa, especially sa Hundred Islands ho?
Actually, ang maasahan po nila ay more of these attractions now, no? Kasi ang pagpupunta po nila dito, hindi lamang sa swimming, of course, we have the crystal clear waters, pero may other experience pa na pwede nating i-offer. Unang-una, pwede nang bisitahin sa Semana Santa, ito nga po, ang Pilgrimage Island, na kung saan may life-size Stations of the Cross. And then adjacent to that, meron din po tayong Bonsai Garden, na kung saan meron din po tayong museum doon sa island. Meron tayong mga coffee shop at may chapel po tayo doon, no? And then, para din naman po sa mahilig po sa mag-selfie, no, o mag-take ng pictures, meron din po tayo sa may Sandal Island. No? Isa adjacent din yun sa island na kung saan may helipad po doon. Na kung pwedeng umakyat po yung mga bisita sa may helipad at makikita nila ang view ng pilgrimage at Hundred Islands at that, no? And then besides that, open na rin po tayo sa ating Monkey Island, yung mga mahilig pong makita ng mga flora and fauna sa ating Hundred Islands, meron na tayong mga Monkey Island, open na rin po yan. Pwede sila magdala ng kanilang tinapay or saging na pwede niyang ipakain sa mga monkeys sa island. Itatabi po yung motorboat doon. And then as usual, andyan pa rin ang ating mga bats, mga fruit bats na pwede nilang tignan. And then, ang pagdating po naman sa water sports, marami na tayo ulit po ng mga water sports. Andyan po ang water bike, meron po kami yung hurricane, banana boat of course, and then helmet diving, andyan din po ang zip line, no? So, dinadagdagan po natin itong mga water activities. At ngayon po, mayroon na pong jet ski para dun sa more adventurous guests natin na gustong gumamit ng jet ski to go around the islands, no? So, ito yung mga attractions na nakahanda. And then, the same way na pinaghahandaan din namin ang cleanliness and sanitation sa island, no? Aside from trying to increase the carrying capacity, ganun na rin po ang attention namin sa cleanliness and sanitation sa ating mga islands, lalo na mga comfort rooms, no? Na sana po ay maayos din yon, ginagawa, inaayos nila para handang-handa po yan sa ating Holy Week. At isa pa po doon ay nagkaroon na rin po ako ng orientation ng ating mga boat, no? Mga boatmen natin, reorientation sa kanila, kung paano mag-estima ng mga bisita, ano yung mga procedure. Kasi sa Holy Week po, yung sa 17 to 20, drop and pick scheme po ang gagawin po natin, no? Bali, they could visit only three islands and then ibababa sila doon sa island na gusto nila at babalikan sila ng boatman nila. Pero ang motorboat rate po doon ay mas mababa sa regular na boat rate, no? Bali, yung small ay 1,400 na lang, ang medium 1,800, ang large 2,000, at ang deluxe ay 2,500. Yan po ay mas mababa doon sa tinatawag nating regular service boat. So, yun lang po yung pagbabago na magagawa sa Holy Week ng 17 to 20. Yung sa office naman po, open na kami as early as 5:30 in the morning para doon sa mga maagang dumagsa, no? 5:30 po, bukas na po kami at na-inform na rin ang mga motorboats na ready naman sila na magtanggap ng mga bisita as early as 5:30 to 6.
Sir Mike, siguro baka meron po kayong mga nais pong ipaabot sa ating mga listeners and viewers na nagpa-plan na magtungo po dyan po sa Alaminos City this coming Semana Santa. Go ahead po, sir.
Okay. Ating mga bisita, number one po ay be responsible tourist. Yan po ang number one. Kung may mga doubt kayo, andito po ang opisina namin, we are willing to help you or even to assist you sa mga needs ninyo sa pag-travel. Second po, do not entertain fixers. Kasi baka may mga hindi kami alam na may mga fixer nakikiusap sa inyo. Pagkatapos, at the end of the day, kayo din po ang maloloko at kayo ay lalapit sa amin for complaint. Kaya para importante po yung alam nyo po yung ginagawa nyo, hindi lang po dito, sa lahat ng mga destinations na pwede nyong puntahan. Thirdly, I would like you to please take care of your health, no? Kasi gawa lang ito ng panahon, no? Kuminsan, umaabot tayo ng 42 degrees, kuminsan 48, umabot pa yata tayo ng 52 degrees na sobrang init po. Kaya we advise you to bring with you tumblers, water, magdala kayo ng mineral water ninyo at para hindi kayo ma-dehydrate while in the islands, no? And then, pagdating naman po sa food sa island, pwede naman po kayo magdala ng food kung gusto ninyo, no? Halimbawa, magluto kayo sa bahay niyo, dalhin niyo dito at dadalhin niyo sa island, doon kayo kakain, wala pong problema doon. Pero kung ayaw niyo na rin magkaroon ng hassle, then meron din naman po tayo mga food bilao na nagtitinda. Mag-o-order lang kayo ahead of time, and then dadalhin na nila yon sa island na kung saan kayo mag-i-stay, no? At finally, kung baguhan po kayo sa Hundred Islands, we advise na mag-tour guide po kayo para at least may mag-a-assist sa inyo, mag-istorya sa inyo what you see in Hundred Islands, at saka mag-aasikaso sa inyo, sa inyong mga needs while you are in the Hundred Islands National Park. So, yun lang po ang aming tip sa inyo, advice namin na sana pagpunta nyo dito, ingat-ingat lang palagi, no? Kasi ang importante sa amin ay safety ninyo at magkaroon kayo ng maganda at masaya na experience dito po sa amin sa Hundred Islands National Park, Alaminos City. Maraming salamat po.
Ayan. Sir Mike, maraming maraming salamat sa muling paglalaan ng inyong oras sa ating palatuntunan. Ingat po kayo dyan, sir, and God bless ho.
Maraming salamat din po at saka good luck po sa station po ninyo. Napakasikat po. Thank you po.